Ito ang kwento ng pagkabuo ng Biblia. Bago pa maimbento ang tinta at papel, ang salita ng Diyos ay ipinapasa sa pamamagitan ng mga kwento, awit at panalangin. Sa Eden, ipinahayag ng Diyos ang unang utos kay Adan at Eva, isang kasunduan ng buhay. Ang mga patriarka sina Adan, Noe at Abraham ay nagkwento tungkol sa Diyos at sa kanyang mga salita sa ilalim ng mga bituin. Pinamamana ang mga ito mula sa puso hanggang puso sa bawat henerasyon. Ito ang tinatawag nating oral tradition. Ngunit sa bundok ng Sinai noong 1446 BC, isang makapangyarihang utos mula sa Diyos na ibinigay kay Moises. Isulat mo ito sa isang balumbon, Exodus 17:14. Sa pamamagitan ni Moises, naisulat ang unang limang aklat ng Torah. Ginagamit nila ang papyrus at balat ng mga hayop bilang sulatan, at dito nagsimula ang tradisyon ng nasusulat na banal na kasulatan. Habang lumalawak ang bayan ng Israel, sinundan ito ng mga aklat ng mga hukom, hari, salmo at mga propeta. Ang kanilang mga mensahe ay isinulat sa scrolls at ang mga eskriba ay maingat na binabantayan ang bawat titik. Ang mga scroll na ito, kilala bilang Sefer Torah, ay binabasa sa mga sinagoga tuwing Sabbath na may taimtim na paggalang. Bawat pagbabasa ay tanda ng paggalang sa Diyos na nagsasalita. Ang pagkabuo ng Lumang Tipan mula 538 BC hanggang panahon ni Kristo. Noong 538 BC, matapos ang 70 taong pagkabihag sa Babylonia ng Israel, pinahintulutan ni Cyrus na hari ng Persia ang pagbabalik ng mga Hudyo sa kanilang lupain. Ezra chapter 1 verses 1 to 4. Dito muling itinayo ang templo at sinimulang itatag muli ang buhay ayon sa kautosan ng Diyos. Sa panahong ito, lumitaw si Ezra, isang eskriba at pari bilang pangunahing tagapagturo ng Torah. Ezra chapter 7 verse 6 and 10. Sa isang makasaysayang pagtitipon bandang 444 BC, sa panahon ng pamumuno ni Nehemias bilang gobernador ng Juda, Nehemiah 5:14, tumayo si Ezra at binasa ang aklat ng kautosan ni Moises sa harap ng buong bayan, Nehemiah 8:1-8. Habang nakikinig ang mga tao, sila'y lumuluhang sumamba at nagpapahayag ng pagsisisi, tanda ng kanilang pagbabalik sa salita ng Diyos. Mula noon, lumakas ang gawain ng mga eskriba tulad ni na Ezra bilang mga tagapangalaga at tagapagturo ng kasulatan, lalo na ng Torah, ang unang bahagi ng Hebreong kasulatan. Sa kanilang pagsulat, ang bawat titik ay binibilang upang hindi magkakamali. Kapag sila'y sumusulat ng pangalan ng Diyos o Yahweh, humihinto sila upang maligo at magsuot ng malinis na kasuotan, tanda ng banal na paggalang. Para sa kanila, ang pagsulat ay hindi basta gawain kundi pagsamba sa Diyos. Ayon sa tradisyon ng mga Hudyo, si Ezra ang nanguna sa pagtipon, pagsasaayos at pagpapaliwanag ng Torah.
Bagaman hindi pa buo ang kanon ng Lumang Tipan sa kanyang panahon, siya at si Nehemias ay naging mahalagang kasangkapan sa pagpapatibay ng pananampalataya ng Israel. Sa paglipas ng mga siglo, naipon at kinilala ang tatlong bahagi ng Tanakh. Una, ang Torah o Kautosan. Kinilala ito bago at sa panahon nina Ezra at Nehemias noong 450 to 400 BC. Pangalawa, Nevi'im or mga propeta. Unti-unti itong kinilala batay sa patotoo ng mga propeta at kasaysayan ng Israel. Ito ay natapos bago 200 BC. Pangatlo, Ketuvim o mga kasulatan. Ito ang pinakahuling bahagi na kinilala sa pagsamba at paggamit ng bayan ng Diyos. Ilang bahagi nito ay isinulat o kinilala pagkatapos ng panahon nina Ezra at Nehemias at bago o sa panahon ni Jesus. Halimbawa, Daniel, mga Kronika. Sa susunod na video, ating pag-aralan ang Septuagint at ang Apocryphal Books.